For today's video naman po mga ka-farmers, dahil tapos na po itong ating gestating pen, so ililipat na po natin yung ating ibang mga inahin.
So bali itong inahin na ito ang uunahin natin sa paglipat mga ka-farmers dahil pansin ho kasi namin kahit nandito na ho siya sa farrowing pen ay masyado pong maliit itong cage na ito para sa kanya kasi medyo malaki ho itong ating inahin mga ka-farmers. So kaya naman ililipat po namin siya sa medyo malaki po na cage sa bagay po sa kanya. So bali dito po sa area na ito mga ka-farmers ay medyo maluwag po ang size po nitong cage na ito. So dito na siya dahil malapit na ang kanyang due date. So ngayon naman po mga ka-farmers, dahil nagpasya po kami na yung mga biik na amin pong iwawalay ay dito po namin sila ilalagay sa bakante na farrowing pen na ito. Kaya naman sinarado ko ito gamit itong steel matting para po hindi sila kaagad makakalabas. Bali, double purpose po itong ating farrowing pen mga ka-farmers dahil ginawa rin po namin itong nursery or weaning pen po. So, dito na muna namin ilalagay yung mga biik na thirty days po mula sa kanilang pagsilang at ngayon ay walay na sa kanilang mama pig. At kapag umabot na po ng forty-five days ang ating mga biik, tsaka po namin sila ililipat doon sa aming fattening area. So sa ngayon, dito na muna sila. Kami naman po kasi dito mga ka-farmers, minsan po kasi yung mama pig po talaga ang kinukuha namin sa cage or dito po sa farrowing pen kasi yung mga biik para hindi po kaagad or hindi po masyadong mai-stress. Kasi naman po ay naiwan pa sa loob ang amoy ng mama pig ho nila at sanay na rin ho sila sa kulungan. So kaya po namin inilipat yung mga biik dito sa kabila dahil itong farrowing pen na ito mga ka-farmers ay may sira po sa gilid. Ayan. So kailangan po muna itong maayos bago malagyan po ng inahin. Ngayon naman dito po mga ka-farmers, ayan, bakante na po. So dito din po itong mga biik na ito ay dadalhin po namin doon sa aming fattening area dahil wala na pong paglagyan dito. So meron naman kaming D I Y na nursery po doon sa aming fattening area. At ito namang inahin na ito ay ang ina po ng mga biik na inilipat po natin sa kabila. So sa ngayon dahil naiwalay na po mga ka-farmers, so doon po natin siya ilalagay sa ating kakatapos pa lang na ma-repair na atin pong gestating pen. So ayan, bagong repair po ito mga ka-farmers. Pansin nyo po dito, ito po yung kulungan or ito po yung cage natin na lubak-lubak na. So ayan, maganda na po at maayos na. So hindi na po mahihirapan yung ating mga baboy dito. So ganito lang po pagpasok mga ka-farmers kasi paatras po. So bali ito po ang design ng aming gestating pen, paatras po. Ang amin naman pong farrowing pen mga ka-farmers ay paabante. So ano ba ang mas maganda? Yung paatras na farrowing pen or gestating pen or yung paabante?
So kami po mga ka-farmers, nakukumpara na po namin yan. Ang amin po kasing farrowing pen ay elevated. So kailangan po ay paakyat or paabante po mga ka-farmers. So hindi po pwedeng umatras doon. So ito lang pong gestating pen ang pwede pong paatras. So mas madali po ang paglipat sa gestating pen kaysa po sa paglipat po sa farrowing pen. Kasi minsan po mga ka-farmers, may mga inahin po na mababait, diretsong akyat po sa farrowing pen. Minsan rin naman, meron din pong mga inahin na takot po sa pag-akyat or takot po sa matataas na lugar, kaya ayaw po nilang umakyat. Kaya mahihirapan po kami sa paglipat po ng mga inahin na malapit ng manganak. Minsan po naaapakan pa nila yung ating mga paa mga ka-farmers. Pero okay lang dahil parte naman po talaga yan sa pag-aalaga ng baboy. Di po maiiwasan yan. Kailangan lang po natin ng kaunting ingat po mga ka-farmers.